Magandang umaga po mga idol. Dito lang po tayo mga idol. Gawa tayo nito. Hindi ko alam mga idol kung engine support to o transmission support. Ayan siya mga idol. Oh. Mga pala idol, may hiniwa na ako. Hindi ko na kinuhaan pag video kasi masyadong haba yung ating video mga idol. Ayan mga idol, at kunti na lang ang ating gagawin dito. Ayan. Marami nga pala tayong gawa ngayon mga idol. Ayan, gagawin natin mga idol. At ito pa idol, gagawa tayo nito dalawa. Ito idol, gagawin natin dito bali tatlong piraso. Tulad din to nung ginawa ko nung nakaraan idol, kung makita nyo pinost ko. Tsaka mayroon pa dito idol. Ayan siya mga idol, ang ating gagawin, naipon. Ayan. Oh. Ayan mga idol. Oh. Ayan mga idol, at gagawin na natin itong isa. Idol, butasan na natin. Ko idol, transmission support to. Comment na lang kayo idol kung ano tong pyesa to kasi pagawa na to idol. Yan. Comment na lang kayo idol kung alam nyo to, kung para saan. Kaya idol, ulit-ulit na. Kaya ito ang gagawin natin. Ano mga idol, at tanggalin natin itong ibabaw mga idol. Hindi parehas ang laki. Man yung ibabaw mga idol ito. Yan. Ito idol, hindi ko na hinabol to kasi pinantay ko na dito sa kabila. Ito naman mahaba. Ito naman siya. Mga idol, at konti na natin tanggalan ng ito sa tornilyuhan mga idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Dahil sa inyo mga idol, malapit na tayo mag 200 followers. Nanginginig pa kamay ko idol. Pero mahirap ganitong ano, malapit ang tornilyo sa kakaltas natin. Pero tiyagaan natin ito mga idol.
Mga idol, ay makita nyo ang ating finished product niyan. Isa naman mga idol. Ito naman isa mga idol. Para makita nyo na yung ating finished product kung ano ang kinalabasan nito mga idol. Yan, sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Uno. PM lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Ito mga idol, tanggalin pa natin ito. Kain muna natin mga idol yung ating talim. At medyo mahirap na ihiwa. Ito na mga idol. Ito mga idol, babawasan pa natin. Hindi naman makabit ang tornilyo. Mga idol, at mga idol, dandahan lang para hindi dumiretso yung ating talim. Idol, marami tayong gagawin. Kung gusto nyo pong panoorin yung pinakita ko kanina mga idol kung paano paggawa, eh, abangan nyo na lang po sa sunod ko upload. Mga idol, at hindi pwede natin sabay-sabay mga idol yung ating paggawa dahil maiksi lang yung oras natin. Yan, mga idol, at malapit na tayo. Ito na mga idol, tanggalan na natin ang kanto mga idol para medyo maganda tingnan. At marami pa tayong gagawin.
Sana po mga idol eh, hindi kayo magsawa manood sa aking video. Dahil araw-araw po idol eh, ito lang talaga content natin mga idol. Walang katapusang hiwa ng gulong. Ayan. Ayan siya mga idol, ang ating yari. At ito naman yung dati niya mga idol. Ayan. Kaya ito mga idol, nilagyan ko rin ng butas yan. Para hindi siya matigas. Ayan, ayan yung original niya. Ayan naman sa atin mga idol. Ayan. Ito. Yan lamang po mga idol, kung nagustuhan niyo po ang aking video mga idol, paki-share naman po at paki-follow na rin. Samahan niyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Yan mga idol. Yan. Yan lamang po mga idol. Bye-bye.